Siya si Ziona Chana at ang taong ito ay pambihira. ninety-four lang naman lahat ang kanyang mga anak at meron siyang thirty-nine na asawa. Kasama ang mga apo ay aabot daw ang dami ng kanyang pamilya sa one hundred ninety-two members. Sa dami nila ay pinaniniwalaang ito na ang pinakamalaking pamilya sa mundo. At alam nyo ba, lahat sila ay nakatira sa iisang bubong lamang. Sa building na ito na merong one hundred na mga kwarto. Tulong-tulong sila sa pagluluto na aakalain mong may piyesta at magpapakain ng isang barangay. Isipin mo, four hundred eighty na itlog ang nagagamit nila sa simpleng omelette na ulam at ninety kilograms na bigas ang nauubos nila sa loob ng isang araw lamang. Ano kaya ang sekreto ni Ziona? Bakit sobrang dami ng kanyang naging asawa? Hindi naman siya sikat na artista, kagaya ng dating Senador Ramon Revilla Senior na sinasabing may eighty na mga anak sa iba't ibang babae. At paano naman kaya natutustusan ni Ziona ang napakalaki nitong pamilya? It starts with love. They love me and I love them. If they love me, then I love them and that's it. Yan ang mga salitang binitawan ng padre di pamilyang si Ziona Chana nang tanungin siya kung bakit siya nag-asawa ng marami. Basta daw minahal siya ay tinatanggap niya. Mapapasana all ka na nga lang talaga, hindi ba?
Uy, uy, sana all!
Kaya naman ayon, umabot sa thirty-nine ang kanyang naging asawa. Pero paanong nangyari na nakapag-asawa siya ng marami sa bansang India kung saan itinuturing na illegal ang polygamy o yung pagpapakasal sa higit sa isang asawa? Ngunit may mga exempted dito at isa na nga ang grupo ni Ziona. Si Ziona kasi ay pinuno ng isang religious group na nagpa-practice ng polygamy. Ang Christian sect na ito ay tinatawag na Lalpa Kohhran Thar o The Lord's New Church. Ang religious group na ito ay binubuo ng two thousand six hundred na miyembro at halos lahat ay nakatira sa Baktawng sa northeastern state ng Mizoram sa India. Minana lang din ni Ziona ang pamumuno mula sa kanyang amang si Chana na naging successor lang din ng kanyang nakakatandang kapatid na siyang founder ng sekta. Si Ziona ay itinuturing ng kanyang pamilya bilang chosen one. Samantala, kinikilala naman siya bilang propeta ng Diyos kaya maraming kababaihan ang nais magpakasal sa kanya. Kaya ayon kay Ziona, hindi niya naman daw talaga pinlano o ginustong magkaroon ng maraming asawa at anak. Ang sinumang lumalapit sa kanya na gustong magpakasal ay hindi niya tinatanggihan. Tinatanggap niya lamang at minamahal. At sa murang edad nga na seventeen ay unang nagpakasal si Ziona. Sinasabing may pagkakataon pa nga